Sa tulugan, ayaw mong madidikitan kita. Eh pinapaurong mo ko hanggang mapunta na ako dun sa buyon kasi ayaw mong pagpawisan. Di nga, ganun ba yun? Nagawa ko ba talaga sa'yo yun? No, bigla ka namang nagka-amnesia. Hindi mo na lahat natandaan yun. Samantalang kanina, alam na alam mo na magkatrabaho tayo sa pagpupunas. Nako, patingin ka na, Kosa. Malala na yan. Ay! Mayor! Uy, Kosa! Saan punta galing? Ayos ah! Pumapasword ka na. Pero sige, syempre, dito, dyan, doon. Mayor na mayor. Okay. Ayos. Ah, Kosa. Hep, hep, hep. Mayor. Ah, oo nga pala. Sorry, sorry, sorry. Nasanay lang talaga akong tawagin kang Kosa. Kamusta ba? Mayor. Kamusta ba yung panunungkulan? Ayos naman. Mahirap. Bakit? Ba't mo natanong? Wala naman. Pero natatandaan mo ba noon? Dikit tayo. Gusto ko lang i-offer yung serbisyo ko sa'yo. Baka gusto mo akong gawing kanang kamay mo, Mayor. Hmm? Dikit pala tayo nun? Oo, di ba? Sabay pa nga tayong mag-wipe ng sahig. Tatandaan mo ba yung Mayor? Ah, okay. Oo nga pala, oo nga pala. Kalimutan ko eh. Oh, di ba? Kaya, ako na. Ako na yun. Ako na yung gawin mong kanang kamay. Kaya nga naman kumuha ka pa sa iba dyan. Eh tayo na yung ganyan. Magkakilala na tayo ng matagal. Oo nga, no? Kanang kamay. Ikaw? Mas kilala nga pala kita, no? Oo naman. Ganyan na ganyan nga tayo noon, no? Ganyan na ganyan. Ganun talaga? Dikit na dikit pala talaga tayo noon, no? Pero, Kosa, ang dami ng mayor dyan na pwede mong dikitan, ha? Bakit ako? Alangan naman kasing maghanap ka pa ng iba. Eh tayo na nga yung close to each other. Uy, close each other? English yun, Kosa. Hirap nun, ha?
O, paano, Mayor? Ako na ha. Kunin ko na yung mga gamit ko. Lipat na ako sa tarima mo. Huwag mo na pag-isipan. Nandito ka na sa tamang tao. Pero Kosa, may tatanong lang ako sa'yo. Anong maipapangako mo sa akin para kunin kitang kanang yardbots ni Mayor? Simple lang. Magiging tapat ako sa'yo sa lahat ng bagay. At susunod ako sa mga alituntunin mo dito sa tarima mo, Mayor. Ako din ang katuwang mo sa paggawa ng mga trabaho mo para mapagaang mo ito. Ang sarap naman, oh. Talaga ba? Talaga naman. Kasi ganyan ako magtrabaho sa mga taong pinagsisilbihan ko. Sigurado ka na gagawin mo yan para sa akin? 100% ng aking lakas at kaalaman, Mayor. Para sa'yo, gagawin ko talaga yan. O, sige. Sige, sige. Pag-iisipan ko muna. Pag-iisipan mo pa? Ano ka ba naman, Mayor? Eto na nga't lumalapit na yung tamang tao para sa'yo. Lubos mo na akong kilala, matagal mo na akong kasama. Tapos ano pang dapat mong pang isipin? Yun na nga ang problema. Kilala kita. Para kasi yung sinasabi mo, baligtad sa pagkakakilala ko sa'yo. Di kita maintindihan yun. Ano ba ibig mo sabihin? Total, ipinaalala mo naman sa akin yung noong magkasama tayo. Hayaan mo kong ipaalala at ikwento ko sa'yo yung mga karanasan ko sa'yo. Okay? Ang sabi mo, wiper tayo. Ibig sabihin, tagalinis tayo ng sahig, tagapunas ng mga basang sahig. Tama? Oo, wiper. Sa katunayan nga, sabay pa tayo bumilang, di ba? May bilang yun eh. Yung pag-wipe. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mong sabay tayong nagpupunas ng sahig? Baka nakakalimutan mo, nung mga panahon na yon ay ipinaako mo sa akin ang trabaho mo dahil kakasunod mo sa kasalukuyang mayor.
Na halos dilaan mo ang puwet ng mayor para lang mabigyan ka ng katungkulan. Tama? Sabi mo pa sa akin no, Kosa, ayusin mo yan paglilinis ha. Siguraduhin mong malinis na malinis yan para hindi magalit sa atin si Mayor. Ako naman, bilang respeto sa'yo, ginawa ko ang toka ko at pati yung toka mo na inasa sa akin, ginawa ko na rin. Habang ikaw, ayun, panay sunod mo dun sa mayor na akala mong bodyguard ka niya. Noon pa yun, Mayor. Iba na ngayon. Ikaw na ang mayor, kalimutan mo na yung noon. Ah, noon pa yon. Kaya ngayon, sa akin ka naman didikit. Hihimurin mo din ba yung weta po ko? Hindi naman sa ganun, Mayor. Ang sa akin lang, eh, mas lubos mo na akong kilala at matagal na tayong magkasama kaysa na mas mga baguhan dito na kailan mo lang nakilala at nakita. Mas kilala nga kita. Matagal na tayo dito eh. Magkatrabaho tayong magpunas ng sahig, di ba? Wala namang duda na kilalang kilala kita. Dahil dyan sa pagkakakilala ko sa'yo, kaya ngayon ako nangangamba. Pangamba? Sa akin? Mayor naman, sa akin ka pa nangamba. Eh matagal na tayo magkasama. Kilalang kilala mo na ako. Ako lang naman talaga yung kadikit mo noon. Oo, paulit-ulit ka naman. Kadikit nga kita. Kaya naman tayong naging kadikit, katulad ng sinasabi mo, kasi ako yung nauuto mong gampanan yung toka mo. Kasama mo lang ako kasi pinakikinabangan mo ko. Diba? Pero itinuring mo ba akong kakosa o kaibigan? Alam mo, ikaw pa yung nagpabigat eh ng sitwasyon ko dito sa loob eh. Di nga, ganun ba yun? Nagawa ko ba talaga sa'yo yun? No, bigla ka namang nagka-amnesia. Hindi mo na lahat natandaan yun. Samantalang kanina, alam na alam mo na magkatrabaho tayo sa pagpupunas. Nako, patingin ka na, Kosa. Malala na yan. Pero Mayor, kung ano man yung nangyari noon, tapos na yun. Kalimutan mo na yun. Basta, ako na lang kunin mong kanang kamay. Ipinapangako ko sa'yo, matutuwa ka sa gagawin kong serbisyo para sa'yo. Alam mo, naniniwala naman talaga ako na magtatrabaho ka ng maayos sa mayor. Yan ka eh. Ganyan ka. Ganyan ka magserbisyo sa taong pakikinabangan mo.
May pangamba kasi akong kunin kitang kanang kamay. Baka mas umasta ka pang mayor kesa sa akin. Hindi naman. Hindi naman mangyayaring ganun, Mayor. Walang ganun. Wala eh. Mayor ako ngayon eh. May katungkulan ako ngayon eh. Pero nung panahong halos pantay lang tayo. Kosa, natatandaan mo pa? Ni isang kutsarang kanin ng rancho, ipinagdamot mo pa sa akin. Sa tulugan, ayaw mong madidikitan kita. E pinapaurong mo ko hanggang mapunta na ako dun sa buyon kasi ayaw mong pagpawisan. Yan yung sinasabi mong dikit na dikit tayo noon. Ha? Pero ngayon, <laughs> eto ka, lumalapit ka, nag-aalok ka ng magandang serbisyo sa mayor. Pero nung hindi pa ako mayor, wala kang magandang ginawa sa akin, Kosa. Wala. Dinagdagan mo lang yung pasakit at paghihirap ko dito sa bilibid eh. Tapos ngayon, eto ka, magsiservisyo ng totoo daw kay mayor. Ba? Pambira. Pasensya na, Kosa. Hindi mo kasi ako pinakitaan ng maganda noon eh. Akala mo hanggang dun lang ako eh. Kaya nagulat ka, no? Mayor na ako. Tapos sisiksik ka sa akin. Pasensya na. Sinasabi ko na agad sa'yo na hindi ko gustong makasapi ka sa tarima ko. Bumalik ka muna sa pagwawipe ng sahig. Bagay sa'yo yun. Wiper na naman? Wala ka bang ibang katungkulang ibibigay sa akin? Tapos na ako sa ganun. Ayon sa pag-uutos ni Mayor, bumalik ka ulit sa pagwawipe ng sahig. Tututukan kita. Panunuorin kita. Hindi ka pwedeng sumortcut. At hindi ka pwedeng bumalagbag dyan at iutos sa iba yung toka mo. Nakatingin si Mayor sa'yo. Baka naman meron pang ibang posisyon dyan. Ituring mo na lang na magkasama tayo ng matagal dito. Yun na lang isipin mo, Mayor. Wag naman yung wiper na naman. Wala na, Kosa. Doon ka nababagay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Di ba? Ganun tayo dati. Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling makikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!